Mas mapapabilis na ang pagresponde sa mga tatawag sa nine one one hotline dahil sa mas pinalakas na emergency response system. Ayon po yan sa D I L G, makikita na rin nila ang lokasyon ng mga tatawag kaya't matutukoy at mapapanagot ang mga prank caller. Nakatutok si Jun Veneracion.
One uh, robbery incident. One robbery incident. Uh,
Gamit ang mas pinalakas na emergency nine one one response system, sinubukan ang bilis ng responde ng mga pulis sa kunwaring insidente ng krimen. Bukod sa mga live na kuha ng body-worn camera, kita rin ang actual location ng mga pulis habang rumiresponde hanggang sa makarating sila sa lugar. Pero ang problema, mas marami pa ang bilang ng mga hindi lehitimong tawag na natatanggap sa emergency nine one one. Kada araw, nasa tatlumpung libong tawag ang natatanggap ng Emergency nine one one National Call Center. Sa bilang na yan, nasa pitong daan lang ang lehitimo. Karamihan daw ay mga prank call, drop call at kung ano-ano pa. Pati order ng pizza, minsan pumapasok din daw sa sistema.
Yung iba nagmumura, minumura kami. So, yun po yung kasama sa trabaho namin.
May mga bagong features na ipapasok sa sistema na pareho ng teknolohiyang ginagamit sa nine one one ng Amerika. Tulad na lang ng kakayahan na matumbok ang exact location ng caller para mapabilis ang police response time.
Kahit nandyan yung police, pag ah, hindi nakuha yung exact location, magda-drag.
At kapag meron ng kakayahan na matukoy ang caller location, bilang na raw ang maliligayang araw ng mga prank caller.
So please, huwag kayo magpa-prank calls dahil kakasuhan po kayo rito. Huwag niyong bababuyin po itong sistema ito. Ito'y para sa ating lahat.
Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok, twenty-four Oras.